Classmates, magandang balita para sa mga theater lovers. Ang hit stage play na 8,000 piso ay muling mapapanood matapos ang matagumpay nitong unang pagtatanghal. Dahil sa dami ng humihiling at sa init ng suporta ng mga manonood, isang rerun ang nakatakdang maganap sa Disyembre para sa mas marami pang makasaksi ng kakaibang kwento at aral na hatid ng dula. Bukod sa nakakaaliw na script at relatable na kwento, inaabangan din ng fans kung ano mga bagong pasabog na ihahandog ng Kasat Production ngayong rerun. Roll VTR.
I-invite niyo yung mga friends ninyo this coming December na magkaroon tayo ng rerun. Then we're planning to have another actors. Siguro dalawa. Yung palaban. <laughs> Katulad ni Marsha at saka ni... Well, si Paolo naman, magaling din naman saka si Dre, pero iba-iba yung atake nila.
Actually, napanood natin yan, di ba?
Ang bongga talaga.
Bongga ang galing. Pero yung part na napanood ko, ang bida doon si ano, Paolo Gumabao. Di ba? Nagpakita lang siya ng ano, wet box.
Hindi mo, alam mo, hindi mo nakita yung kay John Mark Marcia tsaka kay Juan Paulo Calma.
Oo nga, sabi. Kaya kasama niya si DJ Tim, di ba? Ay, hindi. Ako naman, wholesome naman ako, kaya di ko makita.
Oo.
Okay lang.
Lumitaw ang dapat lumitaw, di ba?
Yeah. Kaya tuwan-tuwa yung mga, ano, mga bading girlsy, mga LGBTQ, di ba? Pero ang ganda ng kwento, ang ganda ng istorya na totoong nangyayari sa showbiz, di ba?
Oo. Correct. Wag na wag agad magtiwala sa isang tao, di ba?
Yep, yun yun.
Yun ang pinaka-moral lesson doon, di ba?
Moral lesson. Kasama po dyan sa Casero Del bilang manager ng ano ng bida dyan sa 8,000 piso. Pero ano siya, voice over. Pero ang galing ni Rodel.
Voice actor or voice actress.
Talaga, actor. Ang tawag doon?
Ako natawa ako kay ano, kay Oski, kaibigan natin.
Sino? Correct.
May pinost siya. Maraming salamat sa aking kaibigang actress.
Ay, talbog, di ba?
<laughs> Tawa ko na tawa sa kanya.
Gumanap siya dyan dahil actually kahit naman sa ano, kahit naman sa yung hindi ka nasa likod ng ano, stage, di ba?
<laughs> Oh. Ah.
Nandun ka sa, kaya mo sa mismong stage, umakting portion ka dyan, kaya-kaya mo kasi actress ka, di ba? <laughs> Gumanap na po yun sa mga bold films dati, di ba?
Uy, sexy, sexy films. Wag naman bold films.
O si, eh kasi pag, yung dati kasi mga sexy film, kita-kita yung mga anits-nits eh, yung harapan, di ba?
Sexy films na. Oh.
Dati ganon.
Yeah.
Eh yun mga ginagampanan mo before, kasali ka doon, di ba?
Oo. Oh, anyway, sa mga hindi po nakapanood ng 8,000 piso, may rerun po yan sa December.
Yep.
Abangan po yan under Venture Productions.
Yes, ang ganda po ng istorya, ang gagaling ng mga bidang lalaki dyan is sa one act, one man act, di ba?
One act play.
One man act play, <laughs> parang gano'n, di ba?
What?
Basta anyways, panoorin niyo po, 8,000 piso. Kung bakit 8,000 piso, malalaman niyo once sa pinanood niyo, ang play na yan, talbog, di ba?
Yeah.